Dalawang settings ang kailangan nating i-set up para malaman natin kung ang site na ating papasukan ay delikado or isang phishing scam, kasi once less secure ang ating Google account ay possibly na mapupunta tayo sa mga dangerous sites, kaya madalas ay nahack ang ating mga account. Para gawing super safe and secure ang ating Google account ay ganito lang po ang gagawin po natin. Punta lang tayo sa ating Google Chrome app. Pindutin natin yung tatlong tuldok sa upper right side. Din pindutin ang settings sa ibaba. Dito sa settings pindutin ang privacy and security. Din scroll up lang po natin at pindutin ang safe browsing. Ang default settings po dito ay naka-standard protection lang. Pero nag-release ang Google ng pinaka-safe na settings, ang enhanced protection, para masiguro ang kaligtasan ng mga user sa mga dangerous sites. So dapat ay nakaset po sa enhanced protection. Din e-back lang po natin. Dito naman sa ibaba, dapat ay naka-turn on ang always use secure connections, at e-set lang natin sa warns you for insecure public and private site para magbibigay ang mga Google ng mga warning kagaya nito kung ang mga sites ba na papasukan nyo, it's either public or private, ay safe ba or hindi. Like magpapakita ang mga ito, 10.0.0.1 doesn't support a secure connection with HTTPS. Kung safe and trusted po ang site na ito ay pindutin nyo lang ang continue to site.